Alright, mga amigos, nung isang araw nga lamang po na ibalita natin dito sa Walang Preno TV ang dumaraming mga boxing expert all over the world ang humahanga kay 2 Division Undisputed World Champion Naoya the Monster Inoue. Pero hindi lamang mga boxing expert ang patuloy na nabibighani ng angking talento ng Japanese knockout artist na may kartadang 27 wins, no losses, no draws with 24 knockouts. Talaga namang maraming namamangha kay Inoue, lalo na nang ipakita ng Top Rank sa kanilang last documentary about Naoya Inoue na si Inoue pala ay may 90.90% knockout ratio sa world title fights. Diga nga po ni Bob Arum, eh wala pa siyang nakikitang world champion na medyo kalapit sa knockout ratio ni Naoya Inoue pagdating sa world title fights. "That knockout rate is incredible. I don't know anybody that's even come close," wika ni Bob Arum. At maging ang kilalang knockout artist sa mas mataas na dibisyon na si Gervonta Tank Davis ay hindi nga rin po naitago ang labis na paghanga kay Naoya Inoue. Sa naging panayam kay Tank Davis, sinabi nito na isa na siya sa mga sumusubaybay ng laban ni Inoue. Nag-umpisa siyang panoorin si The Monster couple of years ago at sinabi pa ni Tank Davis na kung mayroong boksingerong matatawag na total package, isa si Naoya Inoue sa mga boksingerong iyon.
I think I started watching him probably like a couple years ago. He a fire fighter. He's definitely someone that's, he got the whole package. I believe so. If you want to see a fighter that got the whole package, he's one of them.
Matatanda ang dating napabalita ang ideya na maglaban si Gervonta Davis at Naoya Inoue. Sinasabing bababa ng 130 pounds si Tank from 135 at aakyat naman si Naoya Inoue sa 130 pound division mula sa 122 pound division. Pero nang matanong nga po si Tank Davis sa ideyang laban nila ni Naoya Inoue, sinabi agad po ni Tank Davis na hindi niya nakikita ang kanyang sarili at si Inoue na maglalaban dahil sa medyo malayong pagitan ng kanilang weight class.
I don't really see myself really like fighting him. I don't see myself fighting him.
Samantala sa iba pang balita, mga amigos, finally Canelo Alvarez sinabing bukas ang kanyang pinto para labanan si WBA World Super Welterweight Champion Terence Bud Crawford. Sa naging panayam kay Canelo, sa kabila ng utos ng WBO kay Sebastian Fundora na dumepensa ito ng kanyang titulo kay Terence Crawford, sinabi ni Canelo na wala naman daw bisa yung mga order na yan ng sanctioning bodies as long na magkasundo ang magkabilang kampo. So parang sinasabi po ni Canelo Alvarez, mga amigos, na kapag natapos po yung laban niya kay Edgar Berlanga sa September 14, kahit pa inutusan ng WBO na maglaban si Terence Crawford at Sebastian Fundora, ay kaya niyang agawin kay Sebastian Fundora yung laban kay Terence Crawford. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.